Today's video. Ay, ulit tayo. Hello mga ka-D'pangS, for today's video, preparing food na naman para sa mga pango. Ang meal nila for today is tinola. Siyempre, tinola na walang sangkap. Sayote, malunggay, and chicken lang to. Na walang timpla. As in, pinakuluan lang siya. So, ayan. Hindi ko na napakita yung yung ano, yung panimula. Kasi, mag-isa lang ako nagbibideo eh. So, ayan, hinalo-halo natin. Ganun pa rin. May kanin at dog food pa rin nila yan. Ito yung tinola nila. See? Nire-rep ko na lang yan. Tapos, nire-reheat or nilalagyan ng mainit na tubig minsan. Ganun. Tapos, ito yung sa isa. Yan. So, tara. Pakainin na natin sila.
So, ayan. Kain na siya. Ngasab-ngasab na ang pango number one. Mm, slowly. Slowly lang, boy. Dahan. Dahan-dahan. Walang kaagaw. Dahan-dahan lang, boy. Wala kang kaagaw.
So, antayin natin sila mamaya, guys. Tignan na natin kung naubos nila. Pag naubos nila, ibig sabihin nagustuhan nila. Pero pag hindi, hindi sila nasarap. So, ganun tayo, guys. Nire-rep ko lang yan. Pag nagbo-boil ako ng para sa kanila, ini-stock ko lang siya. Ganun. Balikan natin sila, guys.
So, ayan guys, binalikan natin. Mukhang ubusin ata. Ah, oh, ubusin na ni P one. P one is pango. Ito nga pala si Lily. Lily, A K A Bembem. See? O, nom nom. Ubus niya guys. See? Ganyan pag gusto nila yung food. O, tingnan natin si P two. Si Pango number two.
Pango number two.
Oops, may pa-ads pa. Ayan. Ubos. Boss ni Pango number two. Oh. <laughs> Takaw yan eh. Hmm. Solve. Okay. Okay.
So, ayun guys, success. Simot sarap nila guys. Kaya, panalo tayo ulit for today's video. Thank you guys. Bye bye.